Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin ang mga function sa Python. Malalaman mo ang mga pangunahing kaalaman sa mga function ng Python, default arguments, variable length arguments, at mga lambda function sa pamamagitan ng mga halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang mga function sa Python ay mahalagang tampok para sa pagtukoy sa mga magagamit muli na mga block ng code, na nagpapahintulot sa iyo na isaayos at gawing mas simple ang iyong programa sa pamamagitan ng pagtawag sa mga ito kapag kinakailangan. Ang paggamit ng mga function ay maaaring magpabuti sa pagiging madaling mabasa ng code at sumunod sa prinsipyo ng DRY, huwag ulitin ang iyong sarili, iwasang isulat ang parehong code ng maraming beses. Ang mga function ay itinatakda gamit ang keyword na def. Ang pangunahing syntax ay ganito. Halimbawa, upang magtakda ng function na nagdadagdag ng dalawang numero, isusulat mo ito ng ganito. Ang isang itinalagang function ay maaaring tawagin at magamit ng ganito. Pangalan ng function. Ang pangalan ng function na ginagamit kapag ito ay tinatawag. Mga argumento, mga parameter. Ang mga pangalan ng variable na tumatanggap ng ibinigay na datos sa oras ng pagtawag. Maaari kang magtakda ng wala o higit pang mga argumento. String ng dokumentasyon, docstring. Isang string na naglalarawan ng layunin at paggamit ng function. Optional. Katawan ng function. Isang naka-indent na bahagi kung saan isinusulat ang mga instruksyon na isinasagawa ng function. Ibinabalik na halaga. Ang halagang ibinabalik sa tumawag gamit ang pahayag na return. Kung ang return ay tinanggal, ang none ang ibinabalik bilang default. Sa Python, may ilang uri ng mga argumento. Positional na mga argumento. Karaniwang paraan ng pagpasa ng mga argumento sa isang function. Default na mga argumento. Mag-assign ng default na mga halaga sa mga argumento para maaari itong hindi isama kapag tinatawag ang function.
Mga argumentong may hindi tiyak na haba. Tumatanggap ang args ng maramihang positional na mga argumento bilang tuple, at ang kwargs ay tumatanggap ng mga ito bilang dictionary. Sa wastong paggamit ng mga function, maaari kang sumulat ng mas epektibo at episyenteng mga Python program. Sa Python, ginagamit ang mga lambda function upang magtukoy ng mga anonymous at maikling function. Hindi tulad ng mga function na nakatakda gamit ang normal na keyword na def, pinapayagan ka ng lambda na lumikha ng maikli at isang linyang function. Dito, ipapaliwanag namin ng detalyado ang mga lambda function sa Python. Ang mga lambda function, na tinatawag ding anonymous function, ay ginagamit upang magtukoy ng pansamantalang function na walang pangalan, tulad ng ipinapahiwatig ng pangalan. Ang pangunahing syntax ay ganito. Mga argumento. Tinutukoy ang mga argumento ng isang function. Maaaring magtukoy ng maraming argumento na pinaghihiwalay ng mga kuwit. Ekspresyon. Isang ekspresyon na sinusuri batay sa mga argumento. Ang resulta ng expression ang nagiging return value ng function. Halimbawa, ang sumusunod na code ay nagtutukoy at nagsasagawa ng isang lambda function na nagdadagdag ng dalawang numero. Sa halimbawang ito, ang lambda x, y, x dagdag y ay isang lambda function na tumatanggap ng dalawang argumento, x at y, at ibinabalik ang kanilang kabuuan. Ang mga lambda function ay kapaki-pakinabang sa mga sitwasyong kailangang magtukoy ng isang simpleng function agad-agad. Karaniwan itong ginagamit sa mga sumusunod na kaso. Kapag ipinasa bilang mga argumento sa mga function. Ito ay kapaki-pakinabang sa mga higher order na function, mga function na tumatanggap ng iba pang function bilang argumento, kapag nagpapasa ng maiikli at pansamantalang mga function. Kapag tinutukoy ang mga key para sa pag-aayos ng mga listahan. Maginhawa itong gamitin sa pagtukoy ng mga pamantayan sa pag-aayos, mga key, sa mga function tulad ng sort o sorted.
Mga tipikal na halimbawa ng mga higher-order function ay kinabibilangan ng map, filter, at reduce. Ang mga function na ito ay tumatanggap ng ibang function bilang mga argumento at inilalapat ang mga ito sa mga sequence tulad ng mga listahan. Sa halimbawang ito, isang lambda function ang ipinasa sa map function upang i-square ang bawat numero sa isang listahan. Minsan, maaaring gamitin ang lambda function upang magtakda ng custom na key kapag nagsusort ng listahan. Halimbawa, ang sumusunod na code ay nagsusort ng isang listahan ng tuples batay sa ikalawang elemento. Sa halimbawang ito, ginamit ang isang lambda function upang i-sort ang mga tuples batay sa kanilang ikalawang elemento, isang string. Ang filter function ay ginagamit upang salain ang mga elemento sa isang listahan, o iba pang iterable, batay sa isang tinukoy na kondisyon. Sa halimbawang ito, ang mga even number sa isang listahan ay sinala upang makabuo ng isang bagong listahan. Ang reduce function ay ginagamit upang bawasan ang isang listahan sa isang solong halaga. Ito ay madaling maipatupad gamit ang isang lambda function. Sa halimbawang ito, ang lahat ng elemento sa listahan ay pinagsama-sama upang makabuo ng resulta. Ang bentahe ng lambda functions ay ang kanilang pagkamaikli, ngunit nagiging mahirap basahin ang mga ito kapag ginamit sa pagpapatupad ng komplikadong lohika. Sa makatuwid, angkop itong gamitin para sa mga simpleng operasyon na maaaring ipahayag sa isang linya. Para sa mga komplikadong operasyon, mas madaling basahin at alagaan ang isang function na tinukoy gamit ang def. Halimbawa, dapat mong iwasan ang paggamit ng komplikadong lambda functions tulad ng nasa ibaba. Sa pagkakataong ito, mas mainam gumamit ng isang function na tinukoy gamit ang def tulad ng ipinakita sa ibaba.
Ang lambda function sa Python ay isang maginhawang tool para sa pagtukoy ng mga pansamantalang, maikling functions. Karaniwang ginagamit ang mga ito sa mga higher-order functions o mga operasyon sa listahan upang maikli ang pagtukoy ng mga partikular na kondisyon. Gayunpaman, ang mga lambda functions ay dapat limitado lamang sa mga simpleng gawain, at mas angkop gamitin ang def functions para sa komplikadong lohika. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Ang iyong suporta ang nagpapanatili ng inspirasyon sa channel na ito. Mangyaring mag-subscribe.